Natupad na rin ang pangako ni P B B M na bigas worth twenty pesos kada kilo. Mismo ang Pangulo pa ang namahagi nito sa Visayas Region. Pero ang V P hindi pa rin bilib. Narito ang agenda report ni Pierre Pastor.
May tig twenty pesos kada kilo na bigas na, pero nauna itong pinatikim sa Visayas Region. Mula sa isang event sa Laguna, diretso sa Cebu City si P B B M kasama si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel para maipamahagi na ang murang bigas sa Visayas.
Here uh, because uh,
Ayon kay Secretary Laurel, pagtupad daw ito sa pangako ng Pangulo noong twenty twenty-two.
mas maraming ang nangangailangan sa mga regions na yon. But of course, ang eventual intention nitong programa na ito, once we sort out all the issues logistically and para makita talaga how to operate it, uh, and launch it and manage it, uh, nationwide to uh, ev- eventually.
Direktiba daw ng Pangulo sa D A ay gawin itong sustainable at magtuloy-tuloy na ang murang bigas hanggang twenty twenty-eight. Matagal na raw itong pinagplanuhan ayon kay Secretary Laurel.
The D A team has been working, you know, day and night on how to, you know, bring this to reality.
Pero hindi bilib dito si V P Sara.
Sa totoo lang, nung sinabi yung twenty pesos per kilo na bigas, ay nagsinungaling yung nagsabi. Alam niyang hindi kayanin, pero pinaasa niya ang mga tao na ibibigay yon.
Tahasan pang sinabi ng bise na meron siyang pagdududa na panghayop ang bigas na murang ibebenta.
Pag sinabi natin twenty pesos per kilo na bigas, yung pwede kainin ng tao, hindi mga hayop ang mga Pilipino.
Para sa Agenda, Pierre Pastor, Bilyonaryo News Channel.